Hi guys! For today's video, mag-harvest tayo ng patola. Okay? Parang magulang na nga yung patola guys. Parang ako. Ito, matanda na. Ayan guys, oh. Okay? Ang mga patola. Guys, parang tumatanda na sila. Parang, so kailangan na natin silang i-harvest. Okay, guys. Hulaan nyo ang ano, aming ulam for today. Guys, may partner ang palo, patola. Siyempre, ang pechay. Ito, napakahirap ng, napakahirap ng hulaan to. Kasi, may patola and pechay. Okay? Pwede na kaya? Bata na sila guys. Mm. Tamis to. Tamis-tamis ang nilaga. Ayan, nireveal ko na. Bye. Bye. Hi guys, ito na ang ating finished product guys. Oh, look oh. Yan, fresh talaga yan. Oh, kapipitas lang. Hmm. Sarap, manamis-namis. Sarap guys. Parang napaasim ako. Pero guys, <laughs> nilaga to ah. Sarap. Iba talaga pag fresh ang mga ingredients. Straight from the farm. Mm. Sarap talaga. Sarap ba, Hana? <laughs> Sarap? Sabihin mo masarap. Wala kang baon bukas. Sige ka. <laughs> Hey guys, let's eat. Hi guys, kung gusto nyo ako mag-vlog, mag-like and subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. Pero as of now, wala pa akong YouTube channel. So mag-like na lang kayo, okay? Kung natutuwa kayo sa vlog ko, tumawa kayo. Kung nalulungkot naman kayo, umiyak na lang kayo. Okay? <laughs> Bye! <laughs> Corny.